Oh. <laughs> Guys, dahil wala tayong kutsilyo guys na nakita dito guys. So ipakita ko ngayon sa inyo guys ang galing sa aking itong matitigas na teeth. Oh, itong dalawang teeth natin guys. So ito ang ating gamitin pa pagbalat nitong patula. Ayan oh. So umpisa natin to guys. Ayan. Oh. <laughs> Nabalatan guys. Oh. You know what guys? Itong ngipin ko, gusto ni Miss Sigarilyas na ipaayos niya to. Matagal na siya, matagal na sana niya gusto itong ipaayos guys, itong ngipin ko guys. Pero alam niyo ba kung bakit hindi ko po ito pinapaayos tong teeth ko guys? Dahil matagal ko na itong plano, itong kakaibang mukbang ni Mister Wingby na gamit ang ating matibay na teeth. Ayan o. So, matagal na akong nagbalak na ipatanggal to. Kaso lang, napakatigas, napakatibay. Kaya sayang, sayang naman kung tanggalin to. Kaya ito na lang, ipakita ko na lang dito sa buong mundo ang galing nitong dalawang teeth ko. Ayan. Siguro, itong teeth dito, left hand side dito sa, dito sa ano guys, dito sa uh, gilid. Ito lang ang itanggalin natin. Ah, yan lang ang tanggalin natin. Itong dalawa, iiwan ko to guys. Kasi napaka-healthy nitong teeth na to. Huh? Healthy yan, matigas yan. O kaya si Miss Sigarilyas, gusto na sana niyang ipaayos to guys. Gusto niya ipa, anong tawag yan, ipa marpil ba. Pero ayaw ko guys. Kasi malaki itong pakinabang tong ngipin na to. Ayan. Kasi makakagat pa ito ng mga gustong kagatin. Ah. Thank you for watching. Please, eh, like guys, at pakishare naman sa video na to guys. Thank you. God bless lahat.